Las Piñas is so beautiful. I was employed in the Supreme Court of the Philippines as a lawyer, helping the justices to accommodate their cases. Well, it's a big challenge. Rose from the rank until I retired as Assistant Chief Attorney.
Tawag po sa akin dito ay Kaambong. Isa po akong motor taxi rider po.
Ako po si Enrique Arganiosa, kasalukuyang naghahanap buhay sa isang private na telecommunication company, isang sales and automation specialist na humahawak ng mga programa at proseso ng isang departamento.
Ako po si Claire Ann Oponencia. Karaniwang tawag po nila sa akin ay Claire. Ako po ay kasalukuyang nagtatrabaho sa isang coffee shop bilang shift leader.
Ako po si Judy Boy Suson. Mas kilala po ako bilang JB Suson. Ngayon po ako po ay nagtatrabaho sa isang BPO industry. At the same time, I'm doing freelancing like swimming coaching and then hostings.
Angel May Española. Nag-aaral po ako sa Golden Acres National Senior High School po.
Jeffrey Navarro, ang tawag po sa akin dito ay Kajep po. Ang hanap buhay ko po ay trucking business po. Ang binibiyahe po namin ay buhangin, graba, hollow blocks at semento po.
Tawag po sa akin dito ay Kasol po. Sa ngayon po, simpleng may bahay lang po ako.
Formerly, I was a Catholic. I was born and raised as a Catholic, and I studied in Catholic school, Holy Spirit Academy of Laoag City.
Pinanganak bilang Roman Catholic, ang pinakapangarap po ng aming mga magulang na malapit kami sa Diyos at bilang mamuhay na relihiyoso. Nung kami po ay mga binatilyo pa, isa man lang sana sa amin na kung maari, pwede mag-aral sa pagkapare. Nagkaroon po ako ng mga kabarkada na mga Protestante po. Ang pinagkaiba lang po nitong Protestante, hindi sila sumasampalataya sa rebulto. Tapos pinag-aral kami ng about sa Biblia, kung paano ang pagtuturo. Kami po ay nagtuturo sa youth.
Pinaka-practice ko po yung pagiging Catholic ko po. Sisimba po ako tuwing linggo po, kasama po yung mga pamilya ko po.
Pinalaki po ako bilang Katoliko ng aking magulang. Nahikayat po ako ng aking mga kalaro na maging sakristan po. Sa Five Wounds po ang pangalan ng simbahan.
Ang tatay ko ay isang sagradong Katoliko. Siya po ay katukatulong ng pari noon bilang lay minister po.
Ang aking pong tiyuhin ay head sacristan at may kapatid ako na may tungkulin sa Katoliko na nagnanais magpari ng mga panahon na yun.
So simula po ng pagkabata, ako po ay Protestante. Yung church po namin is Lord Harvest Tabernacle.
Lumaki po ako sa mga magulang ko na ang religion ko po ay Katoliko.
I am a catechist. We go to different school, public schools, and we teach those children the religion. And I thought a while na baka pwede ako maging nuns or sister.
Umaawit po ako sa mga misa. Meron po dun sa lugar naming maliit na chapel. Doon po kami inassign ng simbahan para umawit tuwing may misa.
Humawak din ako ng tungkulin noon na nag-a-assist sa mga sakristan at naging choir member din po.
Sa born again po, pinaka-main doctrine is pag sumampalataya ka, kasama ka sa maliligtas o sa magmamana ng karapatan sa kaligtasan pagdating ng araw ng paghukom.
Ang turo po sa amin sa simbahan po ay kapag ka po nakilala mo po ang Hesu Kristo ay maliligtas ka na po.
I have my own religion and I don't know anything about Iglesia Ni Cristo.
Ang dami ko pong naririnig na negative sides po sa Iglesia Ni Cristo.
Sa totoo lang po, hindi ko po kilala yung Iglesia Ni Cristo nung panahon na yun.
Ang naririnig ko lang po sa iglesia, sabi nila, marami daw pong bawal. Isa na po doon yung pagkain ng dugo.
Narinig ko po yung iglesia, uso po yung deba-debate.
Narinig ko is kulto daw, gano'n. Kasi sila lang daw kasi maliligtas. Yun po yung lagi lang sinasabi na, huwag kang makinig dyan kasi sa kanila sila lang maliligtas eh. Selfish yung mga yan. Ito yan sa kanila, makasarili sila.
Na narinig ko po sa Iglesia Ni Cristo. Lagi po silang kailangan sumamba tuwing Sabado o Linggo at meron din naman daw pong weekdays.
When I met my boss, he introduced me the Iglesia Ni Cristo. He brought me to a samba in Quiapo.
This is a is, this is a is.
Nagsimula po ako mag-observe po sa pamamagitan po ng panonood dun po sa YouTube about Felix Manalo po.
Ang simula po ng nadaluhan ko sa iglesia, nang niyaya ako ng kaibigan ko sa pamamahayag.
Tita ko na isa rin pong iglesia, nai-invite niya na po ako sa mga pamamahayag. So, nung mga una po, nade-decline ko po yung invitation niya. Pero nung bago po ako graduate ng college, napagbigyan ko po siya isang beses.
Meron po akong kaibigan mula nung elementary hanggang high school. So, unti-unti ay bilang kaibigan, isinasama niya ako sa mga doktrina.
So, na-introduce po sa akin Iglesia Ni Cristo, ate ko po, yung unang na-convert. So, umuwi po siya ng Palawan way back 2012. May dala po siyang coffee table book po no ng sugo po ng Ka Felix Manalo. Oh, basahin mo to. Wala naman, basahin mo lang. So ako po, nagbabasa-basa rin lang ako.
Nakilala ko po yung Iglesia Ni Cristo nung time po na na-celebrate po yung ika-100 po na anibersaryo ng pagkakatatag po nito. Kasi marami pong dumalo na mga kapatid po noon sa loob ng Iglesia Ni Cristo at saka po mga nakagayak po sila na para pong may mahalaga po silang okasyon na dinaraos.
Noong mga panahon na yon, wala sa isipan ko na ako ay lilisan sa pagiging Katoliko.
Ang totoo, wala naman po talaga sa isip na magpalit ng relihiyon. May mga kaibigan po kaming nag-aanyaya na makinig, alamin nyo kung bakit merong iglesia, kung bakit merong Iglesia Ni Cristo.
Sabi ko lang sa sarili ko, sige, try ko. Dahil sinabi nga ng ate ko na sumamba ka ganyan. Sabi ko, sige, tatry ko, wala namang masama.
Doon ko po nakita yung kaibahan nung relihiyon na kinabibilangan ko sa Iglesia Ni Cristo. Pagpasok ko po sa kapilya ng Iglesia Ni Cristo, namangha po ko sa kagandahan ng kapilya. Ibang-iba sa dati kong relihiyon.
And I am very observant, and they are so silent, very silent. And I said, why? Why is it like this? When the minister is preaching, they always read the Bible, and all the questions are answered by the Bible.
Sa Iglesia po ni Cristo kasi ay talagang binabasa sa Biblia para maipaliwanag ng buong husto yung mga aral.
Bawat pagtuturo po nila, binabasa talaga nila sa Biblia.
Yung mga pag-aaral po nila na tinuturo ng ministro ay lagi pong nakabase sa Biblia.
Kasi kung sa kuro-kuro lang po, mayroon po kasi tayong kanya-kanyang kuro-kuro, baka maligaw po tayo. Dapat po sa Biblia po talaga nakabase ang ating pananampalataya, ang tinuturo.
I made my decision when I've learned that this is the right religion and I want Iglesia de Cristo to be part of my life. I've learned that Christ is not a God.
Ang pinaka-turning point ko po kasi, base po sa aral po na ang tao para po maligtas ay kailangan pumasok sa iglesia.
Turning point na mag-iiglesia na ako, lahat ng itinuturo dito, alam kong galing sa Diyos. Wala silang itinuturo na hindi galing sa Biblia.
Natutunan ko mula sa Biblia kung ano talaga ang kalagayan ni Kristo. Tinanggap ko kagad na siya ay tao, yun ang aking pinaniwalaan.
Hindi basta tao, binigyan ng karapatan para manguna o kaya magligtas sa iglesia.
Yung naging turning point ko po para maging kaanib po ako sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kapag ka po pumasok ka sa kawan at ang Iglesia po ni Cristo yon, ay ikaw po ay maliligtas.
Bilang tunay na tagapaglingkod ng ating Panginoong Diyos at Panginoong Hesukristo, nandito yung tunay na aral sa Iglesia ni Cristo. Kaya hindi po totoo yung sinasabi na nakulto ang Iglesia. Matututo ka and paano mo siya ma-apply? Hindi lang sapat na, okay, kaanib ka sa Iglesia ni Cristo, yan na yun, diyan nahahanggan yun. Hindi po ganun. Meron ding process at meron ka ding dapat gawin para maging karapat-dapat ka dun sa mga pangako at mga biyaya ng Panginoong Diyos.
Inusig ako ng buong sambahayan ko, ang aking mga magulang at kapatid. So pinagbawalan nila na makipagkita ako sa aking kaibigan.
Nung panahon na yon na nalaman ng mga ka-church ko sa Protestante na nagpapadoktrina na po ako sa iglesia, kung ano-ano pong sinasabi nila sa akin. Hanggang sa parang iniiwasan na po nila ako. Pagdating naman sa bahay, lagi nila akong sinasabihan kung bakit kailangan ko magpalit ng reliyon. Lalo-lalo na yung tatay ko, lalo na kung dinuguan yung ulam namin, sasabihin sa akin na, anak, gusto mo bang subuan kita? Hindi ko naman po mapigil na hindi ako mag-react sa mga kung ano-anong sinasabi nila tungkol sa iglesia. Kasi nga daw, kapag hindi sumamba, sinisingil. Sabi ko, hindi po sinisingil. Dinadalaw po, kinakausap kung ano ang problema para matulungan. Hindi po ganun na kapag hindi sumasamba, may pupuntang dumadalaw para maningil. Hindi po ganun. Pinapaliwanag ko po sa kanila kung ano po yung tungkol sa iglesia.
Sa Born Again, song leader po ako. So may tungkulin po ako doon. Pag-uwi na pag-uwi ko po, ewan ko kung bakit po nila nalaman yung mga pastora <laughs> namin. Nalaman nagpapadoktrina ako. And then, ayun, doon ko nalaman na, ganito pala yung pag-uusig. Alam mo sa iglesia, nakita na namin doktrina dyan. Huwag kang pumunta dyan kasi ganito yan, ganito yan. Doon na po, kahit papano nakapag-share na rin ako sa kanila na ganito yung doktrina ng Iglesia ni Cristo, iba yung nalalaman nyo iba yung impression nyo sa totoong aral or doktrina ng Iglesia ni Cristo.
My family, they are very cooperative. They don't persecute me. But outside my relatives, wow. They don't want to talk to me. And she told me, hindi, kung saan ako nadapa, doon na rin ako. Sabi niya ganyan. Sabi niya, lumaki kang Katoliko, bakit? Anong nangyari sa'yo? Anong pinakain sa'yo? Bakit ka nag-iglesia? Sabi ko, kasi nalaman ko kung anong totoo. Kaya ako nag-iglesia. I have my facts, I have my evidence. What more? Sabi ko sa kanya. Kaya ako nag-iglesia kasi ito yung maganda, ito yung religion na nakita ko nandito lahat yung dapat kong makita, sabi ko sa kanya.
Tuwing may klase po, sinasabi po, tinatanong po nila ako na, bakit ka nag-Iglesia ni Cristo? Eh, di ka magiging masaya sa pagkadalaga mo or pagiging kabataan na nag-Iglesia ni Cristo ka.
Ayun nga po, inusig ako ng mga kaibigan ko at ibang kamag-anak ko ng tatay ko.
Pag dumarating po yung mga puntong inuusig po ako ng mga magulang ko, sa Ama lang po ako kumukuha ng lakas.
Nabautismuhan po ako noong May 19, 2022 po.
June 29, 2002.
November 8, 1997.
Noong Marso 4, 1989.
June 30, 2007 po.
2020, July 31 po.
January 24, 2015.
And it was very amazing. I feel so glad and happy. Within me, I feel relieved.
Sobrang saya ko po nung araw na yon, nung nabautismohan po ako.
Hindi kaya ipaliwanag yung damdamin, yung saya mo.
Masaya ang aking pakiramdam na ako ay isa ng ganap na Iglesia ni Cristo.
Para po siyang isa sa mga pangarap ko na natupad.
So wow, there is a big difference. Lahat ng mga layaw ko, they were all cut off.
Binago po sa akin ng Iglesia Ni Cristo yung pananaw ko sa buhay. Una po, yung pananampalataya sa Diyos. Binago po yung buhay ko, hindi na po yung dati na parang wala lang, masaya lang. Pero nung iglesia po ako, talagang laging inaalala ko yung paglilingkod, ang pagsamba.
Sobrang sarap pong maging isang Iglesia ni Cristo.
Napakalaking pagbabago po na nangyari sa buhay ko. Alam ko na po yung mga tama't mali na dapat kong gawin. At isa po sa ang natutunan ko sa iglesia, yung pananalangin na hindi ko po nagagawa nung panahon na ako'y po'y Katoliko.
Marami po binago sa akin ng iglesia. Mula po sa pagkatao, hanggang sa pamumuhay, hanggang sa pagkilos, hanggang sa pakikisalamuha. Sa bawat kilos ko po, masasabi ko po na nagpapasalamat po ako at naging iglesia ako ni Kristo. Binigyan ako ng pagkakataon na kung papaano talaga ang tamang paglilingkod sa Panginoon Diyos. At naituro din po sa akin yung wastong paglapit, pananalangin. Hindi pala mahirap lumapit sa Panginoon Diyos.
Marami pong binago ang pagiging miyembro ko po sa loob ng Iglesia ni Cristo. Naging mas mapanalanginin po ako at mas lalo po akong sumandal po sa Ama sa lahat po ng mga Problema po at pagsubok na dumadating po sa akin. Maging sa mga biyaya po na binibigay niya po sa akin, lagi ko po siyang nilalapitan at pinapasalamatan.
Paano po ako mamuhay? Kasi po pag Iglesia ni Cristo ka, kabataang Iglesia ni Cristo ka, may aral kang sinusunod at hindi ka maliligaw. At yung tukso o yung mga kalayuan, apakalapit lang. Which is kapag Iglesia ni Cristo ka, hindi mo dapat gawin yon. Kasi pag Iglesia ni Cristo ka, may aral kang sinusunod at alam mo talagang mapapabuti ka.
All of my family, na-convert ko to be an Iglesia ni Cristo. First, my sister, and then my mom, and then the rest of my family.
Nung malaman ko nga po na meron ng mga pagmimisyon sa mga isla-isla, siyempre po masaya po ako. Lagi ko nga pong sinasabi sa sarili ko na sana nakilala ko yung Iglesia ni Cristo na mas maaga. At yun po, lagi kong pinagpapanata at pinapanalangin na sana marami pang mga tao, lalo na sa lugar po namin, na makaalam ng tungkol sa Iglesia ni Cristo. At ngayon po, kasi yun dun po sa Culion na ngayon po kung saan nakatira yung mga magulang ko at ako rin po, yung mga kapatid ko rin. Meron pong barangay chapel doon. And ngayon po, nag-extend na po sila into island-island. And then may mga remote areas po like yung mga medyo bundok-bundok, malayo sa bayan. May mga ganun ng mga gawain na po. Kaya ayun po, masaya po. At kasi po alam kong magkakaroon ng mga pagsamba doon, mga gawain. So marami na pong makakaalam ng tungkol po sa Iglesia ni Cristo.
Ang lagi ko pong panalangin sa Panginoon Diyos na kasi sa mga panahon ngayon, marami po kaming na-encounter ng mga pagsubok. Palakasin niya po ako, patibayin niya po ako, at patuloy na bigyan ng pananampalatayang patuloy na makapaglingkod sa Kanya.
I promise to God that I will be an Iglesia ni Cristo forever until I die.
Ang ipinagpapasalamat ko po sa Panginoon Diyos, binigyan niya ako ng pagkakataon na makapaglingkod sa Kanya, makapagpuri, nasasamba't maglilingkod, magpupuri sa Kanyang napakabanal na pangalan. At pangako ko rin sa Kanya, yung aking sambahayan, lagi kong hihikayatin na wala kaming ibang Diyos na sasambahin, kundi ang Diyos. Lagi kaming tapat na magpapasakop sa namamahalang inilagay niya sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Ang aking maipangangako kung paano ako dalhin sa mga gawaing pagpapalaganap. Ganon ko rin pagsisikapan na ako ay magkaroon ng bahagi sa lahat ng gawain ng Iglesia Ni Cristo.
Ano man po ang mauna, pagkalagot ng hininga or pagdating ni Kristo, po'y mananatili sa loob ng kanyang iglesia. So yun po yung lagi kong pinanghahawakan na mangyari na mangyari. Ako po'y mananatiling tapat na kaanib at masiglang, masiglang kaanib at may tungkulin sa loob ng Iglesia Ni Cristo.
Ipinapangako ko po sa Ama na anuman po ang mangyari, hindi, hindi po ako aalis sa Iglesia Ni Cristo. Pinapangako ko po na iaalay ko po sa Kanya ang buhay ko.
Sa mga kababayan ko pong taga Las Piñas at sa mga nagkaibigan ko na kahit na hindi taga Las Piñas, inaanyayahan ko po kayo na sana kung may mag-anyaya sa inyo na sumama sa pamamahayag, sana huwag niyong tanggihan. Sana sumama kayo.
Sa mga kababayan ko po sa Las Piñas, mga kamag-anak ko po at mga kaibigan, iniimbitahan ko po kayong magsuri sa loob ng Iglesia Ni Cristo upang kayo man po ay makasama namin sa kaligtasang ipinangako ng Panginoong Diyos.
Mga kamag-anak ko, kaibigan.
Ako po ay nag-aanyaya sa lahat ng mga mag-aaral, sa lahat ng professional sa Las Piñas, na buksan niyo ang inyong isipan at puso na makinig sa mga aral ng salita ng Diyos. At ikumpara ninyo sa mga aral na inyong natutunan sa inyong relihiyon. Kung paano tayo nagsasaliksik sa ating pag-aaral. Kung paano tayo nagsasaliksik ng magandang hanap buhay. Kung paano natin hinahanap ang magandang oportunidad para sa ating pamumuhay. Bigyan din natin ng ating puso ng pagkakataon na magsaliksik kung ano ang tamang relihiyon.
Sa mga magulang ko po, mga kakilala at mga kaibigan ko po na narito po sa Las Piñas at saan man pong panig ng Pilipinas nakakilala po. Sana po ay magkaroon po tayo ng panahon upang makinig rin po sa aral sa loob ng Iglesia Ni Cristo.
Sa lahat po ng hindi pa kaanib sa loob ng Iglesia Ni Cristo, na kung meron po kayong kamag-anak, kaibigan, or kakilala na kaanib sa iglesia at kayo po inanyayahan, huwag po kayong magdadalawang isip na sumama or makinig ng mga aral sa loob ng Iglesia Ni Cristo sapagkat ang ipaglilingkod po namin sa inyo ay pawang kabutihan at daan tungo sa tunay na kaligtasan na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos.